Seaman book between 1,000 to 1,800 ang price niyan, mga ganyan. Tapos, bago ka kasi kumuha ng seaman book, kailangan kumuha ka muna ng basic training. Hindi ka makakakuha ng seaman book kapag wala kang basic training. Itong basic training na to is parang 9 days or 10 days, mga ganyan. So, actual yan. Everyday kang papasok, no? Morning hanggang afternoon. So, yung pinaka last day niyan, yan ay yung practicum. Practicum kung saan doon kayo tatalon or pag mag-aaral ng firefighting, surviving, mga ganyan. Tapos first aid. So, ayun. Bago ka kumuha ng seaman book, kailangan kumuha ka muna ng basic training. Ngayon, kung itatanong mo sa akin kung magkano yung basic training, is palagay ko around 5,000 to 5,500 or meron pa siguro mga 4,800 o 4,900. Depende sa training school na mapupuntahan mo. Marami dyan sa TM Kalaw, pwede ka dyan magtanong-tanong sa TM Kalaw. Kailangan accredited din sa Marina yung training school. Maraming kilala dyan na training school dyan sa TM Kalaw. Halos lahat dyan accredited ng Marina. Tapos, depende sa kanila kung ano yung mga ino-offer nila sa'yo pag kukuha ka ng mga trainings. Pero ang advice ko lang, ang kunin nyo lang talaga muna, basic training lang muna. Tapos, isabay nyo na yung SDSD. Ang price ng SDSD, training din ito. Sa palagay ko, nasa around 700 to 800, mga ganyan ang price niyan. Hindi ko rin sure kung mayroon bang nag-o-offer pa ng 600 o 500 tulad dati. So, ayan yung mga trainings na kailangan mong kunin, yung dalawa na yan. Yung basic training, tapos yung SDSD training. So, wala na akong idea about sa ibang additional na requirements ng ibang manning agency kasi medyo matagal na rin akong hindi bumalik ng cruise line. So, yung dalawang trainings na yan, yung basic training na yan, at yung SDSD is kailangan yung ECOP. Hindi rin ako sigurado kung magkano yung COP ngayon. Pero ang pagkakadinig ko sa iba is around 200, mga 300, mga ganyan. So, ang basic training, nagkakahalaga ng 5,500. Tapos, yung seaman book, kung kukuha ka via online, yan is palagay na natin 2,000. Tapos, yung SDSD is kailangan mo mag-prepare at least 8,000 kasama ang pamasahe. Diyan, yung tatlong training na yon. Dalawang training na yon, yung basic training, tapos yung SDSD na training din yan. Magkahiwalay po yan ha, hindi yan pwedeng pagsabayin ng training. Kailangan mo munang tapusin yung basic training ng 10 days. After ng 10 days is palagay ko may additional ng 2 days para maklaim mo yung certificate na yan. So habang naantay mo yung certificate na yan, pwede ka magpa-enroll uli doon sa school na yon para doon naman sa training ng SDSD. Kasi yung SDSD is kailangan yan. Requirements yan sa lahat ng manning agency. Kahit saan ka mag-apply, kailangan yung SDSD. So yung mga additional na mga trainings is hindi ko alam kung ano yung mga trainings na additional na pinapakuha ng agency. Pero wag nyo munang kunin yung mga trainings na nasa isip nyo. Baka kasi kumuha kayo ng mga trainings tapos nag-a-apply pa lang kayo. Mas magandang kumuha kayo ng mga trainings or mga documents kapag mayroon na kayo mga agency or na-hire na kayo sa isang agency. O at least sigurado yung mga training na ibibigay sa inyo ng agency is yun ay magagamit ninyo, di ba? Pero yung basic training kinukuha na talaga kagad yan kasi mag-a-apply ka. Yung SDSD, depende yan, optional kung kukunin nyo ba. Pero ganun din, kukuha ka rin eh. Magkano lang naman yan, 600 to 800 tulad na nabanggit ko. Kunin nyo na rin, di ba? So at least nakakabawas-bawas sa inyo ng mga requirements. So again, mga 7,500 hanggang 8,000 yung kailangan yung i-budget sa dalawang trainings na to, kasama yung pag-COP, tapos yung basic training na 5,000 plus, mga ganyan. Tapos yung pag-apply nyo ng seaman book via online kasama na yung pamasahe. So, bukod dyan, marami pang mga trainings na kailangan nyong kuhanin. Hindi lang po yan. So, yung pinapakuha na yan, eh, yan lang naman yung pinaka-basic requirements para pag nag-a-apply kayo is meron na kayong naka-ready na seaman book. So, ayun po. Sana nakatulong po sa inyo. Maraming salamat.